Sa Watson.
Hello sa lahat! So welcome back na naman sa aking buhay dito sa may China, Shanghai.
Pahid sa nawong. Oh.
So nandito na naman tayo, mga langga. So ito pala ay dito na kami pala sa mall, no?
Oh, bintana it's pregnant.
So itong mall pala ay malapit lang to sa bahay namin.
Oh, has baby inside.
So ngayon ay mayroon akong hinahanap dito sa may Watson.
Dito ako sa may Watson.
So Watson ang una kong pinuntahan kasi lagi ako nagbibili dito pang beauty beauty.
Maghanap ako dito ng aking pangpahid sa aking nawong.
So ngayon ay tiningnan ko yung price ng aking bilihin yung ano, yung cream ko ay mahal siyang mga langga, no?
69. Goodness. Mahal.
So sabi ko ay wag na lang muna ngayon kasi hindi siya nag-sale.
270.
So saka na lang ako magbili pag sale na siya, mga langga, no?
Isang set na siya.
So ngayon ay pumunta na naman ako sa may kabila, mga langga, no?
Ito L'Oreal. Ayan.
Kasi nga ay tingnan ko na naman yung isang ano na naman na pangpahid sa may sa aking face, no?
Ito yung aking bibilhin, L'Oreal Hydra Face Grapeseed Hydrating Barrier Strengthening Cream.
Kasi nga ay yung face ko ay hindi talaga siya hiyang sa ibang mga brand, mga langga.
Yung anak ko naghahanap na naman ng kanyang makuha.
So ayan ay nabili ko yung isang ano is yung L'Oreal.
Nakulay here.
So 33 RMB lang yun, mga langga. So dito ko yan binili sa tong mga food na to, no?
Yung gatas L'Oreal is 13.
So marami dyan, mga langga, no? So yung anak ko, mga langga, ay naghahanap na rin siya ng makain niya dyan, mga langga, kasi nga ay isahan lang yung binilhan ko ng aking cream at saka yung food na yan.
Inan kulay?
So itong store pala, mga langga, ay ano siya, yung mura lang dito, mga langga, no? So lagi akong bumibili dito kasi nga ay mura lang siya, mga langga. So itong anak ko, mga langga, mayroon na siyang nakuha, no? So ako palibot-libot pa lang ako diyan, mga langga, yung cream lang talaga yung nakuha ko. So yung anak ko ay nauna na talaga siya, no? Nauna na talaga siyang kumuha ng sa kanya, mga langga. Nag-ano na talaga yan siya daan. Nag-ano na siya, nang grocery na siya, mga langga, kasi nga ay marunong na siya. Marunong na siyang maghanap kung anong gusto niya. So hinahayaan ko lang siya, mga langga.
Ikadaghan man na nimo wala ako.
So ayan na pala ay nakuha niya, oh. So ayan na yung mga aming nabili, mga langga. So yun ang nagustuhan ng aking anak.
Siya may yellow, may green, at saka mayroong ibang ayan.
So ngayon ay napunta kami na naman doon sa mga food area, sa mga prutas at sa mga isda at gulay.
So iba-iba yung klase ng
So diyan kami napunta, no. So tingnan
iba yung ano melon.
niyo yung mga watermelon, mga langga, no.
Cucumber.
Iba-iba yung kulay. So masarap yan, mga langga.
Oh.
So ngayon dito kami, no. So maraming mga prutas, mga langga. So hindi ako bumili ng prutas kasi marami pa dito sa aming bahay. So ayan pala, mga langga, ay tikoy yan.
May puto din sila.
Kung sa may Chinese pa ay tikoy, kung sa atin ay malagkit. So yan ang gusto ng anak ko na bilihin, pero ayaw kong bilhin kasi nga ay binili ko yan dati pero ayaw niyang kumain.
Uy,
So maraming mga pagkain yan, parang mga puto at bibingka, mga langga, no? So mayroon din yan dito sa may Pilipinas, sa may ano, sa may China.
Is 5.
So marami kang mapagpilian. So pasensya na kayo sa aking Tagalog kasi hindi naman ako Tagalog mga langga, no? Pinipilit ko talagang magtagalog lang talaga mga langga kasi nga ay Bisaya naman talaga ako. So ngayon ay umaga na yan mga langga, no? So ginawan ko ng juice yung anak ko kasi nga ay araw-araw naman ay lagi ko siyang pinapainom ng ganyan. Mas maganda yan sa katawan mga langga, lalo-lalo na sa mga bata, no? So ayan ang pinapainom ko sa kanya. Kasi nga yung anak ko ay ayaw kumain ng yung apple ang mga langga na ano, yung ano talaga na hindi mo gawin ng juice kasi ayaw niyang kumain.
Tayo. Yung sesame seed. May itlog.
Kaya ginagawa kong juice para sipsipin niya lang mga langga, no?
Sesame seed na balls, balls.
So ginaganyan ko lang yan siya.
Kain tayo.
So yung balls-balls pala mga langga, so ano pala yon, sesame seed.
Bakit nag-ano to?
Sesame seed na gawa ng sticky rice pagkatapos nilagyan ng sesame seed sa loob.
Wala na ng machine. New machine.
So ayan mga langga, no? So yung asawa ko ay tinuturuan ako ng paano gamitin yung washing machine namin, no?
Touch, touch. Pero kailangan ko ng translator.
Kasi nga ay bago yan. So puro Chinese yan mga langga. So hindi ko alam paano gamitin. So nagpaturo ako sa kanya. So binilhan ako ng aking asawa ng bagong
You off the water before.
washing machine mga langga kasi nga ay nasira yung washing machine namin.
Ano na lang siya.
So ayan ang binili niya. So tinuturuan niya ako paano gamitin yan mga langga, no? So kailangan ko pa yan i-scan mga langga, ay i-scan, i-translate mga langga kasi nga ay puro Chinese yan.
Ito yung giant.
So may kamahalan lang talaga yan mga langga, no? So yan ang binili ng aking asawa kasi nga ay para matagal masira.
Why you take this one? Enough na.
So ngayon mga langga ay nag-decide pala yung asawa ko na mag hot pot na lang kami. So pumasok kami dyan sa may ano na yan, no?
Lalit.
Sa may mall yan mga langga, malapit lang sa bahay namin.
Busy, oy.
So pumasok kami dyan at para magkain ng hot pot.
So may mga condiments.
So yan ang mga condiments na mga hot pot, no? Pumili ka lang dyan kung anong gusto mo. So yung sauce ng hot pot. So oh, ayan, oh, tingnan nyo lang mga langga kung anong gusto na sauce na gawin mo. So yan, dyan kami kakain mga langga. So ayan na nga yung hot pot mga langga, no? So konti lang ang binili namin, no? Kasi nga ay busog pa yung asawa ko.
Walay, bi, walay.
Sabi niya kami lang muna kakain kasi nga ay busog siya at saka bumili din siya ng ibang mga dish sa ibang mga restaurant mga langga, no? So hindi lang yan yung dish namin.
It's too hot. It's later.
So maraming salamat para sa mga nag-share at like sa aking video.
Carrot.
Maraming salamat.
And then,
Follow for more mga langga. So ito pala ay tinuruan ko pa muna yung anak ko kung ano yung draw, ano ba yung tinitingin, ano ba yan, yung sa books mga langga, paano mag-grow yung mga carrots na yan.
what's that? Tomato. You can do that? And then, Bob, what's that? Carrot.
So tinuruan ko muna siya.
And then,
So maraming salamat para mga langga.
go the bear.
So itong account ko mga langga ay na-restrict na naman ng 7 days, no?
And then, another one. Little bit more bigger.
So maraming salamat sa pagsuporta at saka ito lang muna yung aking Vlog ngayong araw na to ay ang aking mini vlog.
And then what? Next page. Wow, what's that?
So maraming salamat sa pagsuporta at pag-share, share at pag follow or more, follow for more and daghan kayong salamat sa tanan.
What's that? It has flower, it means
Bye-bye. God bless you.
Bigger.